Boss, boss.
Ay, ano yan, brother?
Ano ma-advise mo sa mga nagpapagawa ng bahay na wala pang alam sa electrical?
Ma-advise natin, invest wisely talaga. Kasi kung hindi kayo mag-invest ng tama, mas mapapalaki yung gastos nyo kung nagpapagawa kayo ng bahay. For example, kapag magpapawiring ka na ng bahay, pwede kang gumamit ng mura, pwede ka rin gumamit ng branded. Pero kapag ka gumamit ka kasi ng mga murang brand na wire, sa una, makakatipid ka talaga ng mga 10K or 15K. Pero yung mga ganyan kasing klase ng wire, usually tumatagal lang yan ng 5 to 8 years dahil kadalasan sa mga ganyang murang brand ng wire, mixed lead na sila. So hindi sila pure virgin copper, hinahaluan sila ng mga recycle na mga copper. Kaya rin kapag tinignan mo yung presyo sa mga branded, talagang malaki yung diferensya. Pero ganoon din sa quality kasi nga mixed lead na nga sila, hindi sila pure copper. Unlike sa mga ganitong branded na 100% pure virgin copper yung ginagamit and proven na 30 to 40 years, talagang kayang tumagal yung mga wire na ang walang nagiging problema. Kaya kayo, kung nagpapagawa kayo ng bahay at magpapawiring na kayo, mag-invest kayo sa talaga mga branded, mga high quality, kasi sa umpisa lang naman kayo mapapagastos dyan, pero in the long run, masusulit nyo yan kasi nga pang matagalan nyo silang magagamit. So yun lang, invest wisely. By the way, yung mga nirecommend namin sa inyo na brand, Phelps Dodge at Philflex, yan talaga yung nangunguna dito sa Pilipinas pagdating sa mga brand ng wire. Yan rin yung kadalasan nire-require para sa wiring ng mga malalaking building, mga commercial areas gaya ng mga hotel, condo, mga mall. Kaya yan rin yung marerecommend namin sa inyo na safe and proven trusted gamitin kung magpapawiring na kayo ng bahay. So yun lang, kung meron pa kayong mga gustong itanong, i-comment nyo lang dyan sa baba. Kung meron kayong mga gustong i-canvas or ipa-quote, tawagan o i-message nyo lang kami, free quotation naman tayo. At kung around Metro Manila lang kayo guys, bisitahin nyo na kami dito sa store. Nandito lang tayo sa Karuhatan, Valenzuela City, malapit sa SM Valenzuela.